Ito, ibabahagi ko nito sa aking karanasan lang ah. Hindi ko ina-advise na gayahin ng sinuman. Na itong uh, pinaka-cutting disc, itong bala niya, ay uh, nagkakaroon ng ano, scratch. So, ang ginagawa ko dyan, hinahasa ko rin ito. Laki pa naman siya, pero ibig sabihin, nagkakaroon ng ganito, ito, hinahasa ko lang. Sa aking karanasan lang ha, kasi siyempre sa tagal ko na rin uh, naggagamit ng grinder at nagkakating. Ito, ginaganito ko lang siya. Oh. Ayan, oh. Habang nagagrinder, ginaganyan ko lang siya. Oh. Oh, diba? Oh. Kabilaan. Kabilaan kong hinahasa yan. So, pag nahasa yan, mawawala na siyempre yung pinaka-scratch niya. Ayan, oh. So, pag nahasa, tira uli, pwede na uli pang grinder. Ayun. Ganun lang. Sa aking karanasan lang, ha, pagka magano nagkakaroon ako ng scratch, hinahasa ko rin ito. Okay, ganun lang, isinare ko lang.